Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel. This is Mafhey seventy-eight Channel. So, hayan guys, for today's video, gusto kong i-share sa inyo itong aking linulutong pansit gisado guys. So, hayan nga. Nandito nga pala ako ngayon sa kusina dahil ito ang ating gagawin. Magluto tayo ng pansit gisado for today's video. Hayan, ubusin na natin yung mga leftover sa loob ng fridge dahil weekend na, so mag mamamalingki na naman tayo ng mga panibagong gulay for this coming week. So hayan guys, isasahog ko nga pala dito yung chicken breast at saka yung hipon na malalaki. So pinaghiwa-hiwa ko lang. At saka yung mga leftover na mga vegetable gaya ng celery, capsicum, cabbage at yung pichay. So hayan, hiwain na muna natin itong mga vegetable na ihahalo natin dito sa pansit. So alam nyo guys na dapat talaga na maubos ang, ang mga vegetable dito sa bahay pag Friday o Saturday dahil namamalingki na naman kami at dapat ay maubos yung mga lumang gulay. So kaya napag-isip ko guys na magluto ng pansit at ito ang ilalagay ko para maalis na to dito. At saka matagal din akong hindi nakatikim ng pansit gisado, mga ilang buwan din. At ito din yung ipapakain ko sa aking mga alaga. So hayan. Ayan guys, umpisahan na po natin ang pagluto ng pansit. So lagyan ko na ng mantika guys at saka ginisa ko muna yung bawang at sibuyas. So ang bango. Sunod na linagay ko nga pala guys yung pinag-slice kong chicken breast at itong hipon. So itong hipon guys ay malalaki ito, so pinaghiwa ko lang. So yan lang yung mga leftover sa loob ng freezer dahil sa ma-, mamalengke na naman kami. So bibili na naman ng bago. At ayan guys, linagyan ko na ng mga seasoning, mga sauce na pampalasa sa ating pansit gisado. Ayan. Yan, linagay ko na din yung carrots. So haluin lang natin. So alam ko naman guys na alam naman natin lahat kung paano magluto ng pansit. So napakadali lang naman magluto ng pansit guys. So iba-iba lang talaga tayo ng, ng diskarte o kaya iba-ibang flavor. So ganun. So napakadali lang nitong lutuin mga kaibigan kung paano maggisa ng pansit. So ayan, lalagyan ko lang siya ng kaunting tubig.
Kasi ayoko yung, gusto ko yung ano lang, yung mga dry lang. So, ayan guys, dahil itong pansit na lulutuin ko ngayon ay, so madali na siyang maluto guys. Hin-, ano na siya, yung pansit na basa. Yan, kaya hinalo ko na guys yung mga, mga vegetable. Sa halo-haloan na natin yan. Para sabay na silang maluto. Ayan guys. So ito din yung ipapakain ko sa aking mga alaga at babaunin yung dadalhin sa school, yung lunch nila. So ayan, linagyan ko na din ng dark soya sauce, yung caramel sauce, sauce, caramel sauce. So hindi siya salty. At linagyan ko din ng chicken stock, yung Maggi seasoning chicken stock guys, yung mga pampalasa talaga. Ayan. So medyo dark na ang ating pansit. So luto na yan guys. As in luto na. So halu-haluin lang natin para ma-mix yung, yung linagay kong soya sauce. So ayan. Oh, naku po, takam-takam na talaga ako mga kaibigan. Napakayami talaga ngayon itong linuto ko talagang pansit. So ayan, namiss ko talaga itong kainin kasi medyo ilang buwan din akong hindi nagluto nito guys. So ayan, lalagyan ko nga pala ng isang itlog. So ayan, ipailalim ko siya at linakasan ko din yung apoy niya. At pagkatapos ay haluin, haluin yung itlog guys. So ayan, maluluto siya guys kasi linakasan ko yung apoy. So ayan, luto na talaga yung aking pansit. Ang sarap talaga nito guys. Ayan, kain na tayo. Takam na takam na talaga ako. So syempre, dahil ako ang nagluto, ako ang unang titikim. So ayan, titikman natin guys kung ano ba talaga ang lasa ng aking pansit. Hmm, ang bango. Ang init guys, ihipan muna natin. Ay grabe! Ang sarap! So napakimbot talaga ako guys. Ang sa-, ang sarap talaga, as in, promise. Ang sarap ng aking pansit gisado. <laughs> So ayan guys, ang init na ko po. Gutom na talaga ako dyan. Thank you for watching everyone. Bye guys. So ayan, takam na takam na talaga ako. Kahit mapaso, okay lang.
So, ayan guys. I-follow nyo din po ako sa aking Facebook page, mga kaibigan. So, Mafhey seventy-eight Channel yung aking page. So, thank you for watching everyone. Salamat po sa inyong lahat. So, ito nga pala guys yung kusina. Pagkatapos ng magluto at ang kalat. So, dati, pag ako nagluluto ay sinasabayan ko na siya guys ng paghuhugas, pagpupunas. So, ngayon ay hindi ko na magawa. Dahil syempre nagbibideo-video tayo dyan habang nagluluto. So, hugasan ko siya guys pagkatapos kong magluto. So, hayan. Thank you for watching!